Hello guys, magandang hapon, magandang gabi sa ibang mga followers ko dyan. Ito ang inyong Terbogie, ang inyong Grab Taxi Vlogger. Ah, medyo napa <clears throat> vlog tayo ng konti at pa-record natin to dahil sa mga sa na-post ko kanina. Ah, totoo po yun guys na ang inyong Grab Taxi Vlogger na Sir Bogie ay nabaril. Pero nangyari yan noong two thousand fifteen, madaling araw, di pa ho ako taxi driver noon. Ah, hayaan nyo, ikwento ko sa inyo ang kabuhan para <clears throat> malaman nyo ang, kat ang totoo. At maraming maraming salamat. Marami pala kayong nag-alala sa akin. Ah, matagal na po yun nangyari, two thousand fifteen, madaling araw, at ang kasalukuyang kasama ko noong araw na yon ay ang aking kumparing si Paring Bong Barredo at ang aking isang pamangkin na si Bong din Asis. Nang binaril ako guys ng mga oras na yon, madaling araw, ah, parang hindi ako makapaniwala na mangyari sa akin yon dahil wala naman tayong kalaban eh, wala tayong kaaway. Ah, siguro napagkamalan lang. At nung nangyari yun guys, nung binunot yung baril at tinutok sa akin, di ako nanghina ng loob. Plano kong ag- agawin ang baril na yon. Nung pag, pag-akma kong agawin yung baril, pumutok yung baril at dito po tumama sa pisngi ko. Ito to guys, itong butas na to. Ito yung butas ito, dito pumasok yung baril, ah, yung <clears throat> bala. At dito po tumagos, may bukol po ako dito sa likod. Dito po lumabas. Nung mga time na yon, akala ko yun na yung panahon ko. At hanggang doon na lang ako. At maraming salamat sa gaya sa nabanggit ko, sa aking mahal na Santo Niñong gabay. At akala ko <clears throat> hindi, yun na yung katapusan ko. Sa awa ng Panginoon, nadugtungan ang buhay ko. At mga siguro mga magkulang isang buwan din na nanodoon ako sa <clears throat> East Avenue. At may marami dito yung experience doon sa East Avenue na kahit na nasa gitna tayo ng a- ano, na admit tayo doon, ay medyo may natulungan din tayo doon na nakakatawa ng experience. Pero di na lang, di ko na lang ikikwento dahil hahaba lang tayo. Pinaliwanag ko lang at nagpapasalamat ako ng malaki sa aking mga kasamahan na nag-alala nung nabasa nila ang post ko. Nangyari po talaga yon two thousand fifteen ng madaling araw habang ako po ang nag-ayos ng dyaryo. Ang inyo pong lingkod, si Terbogie nga ngayon ay isang taxi vlogger, isa pong newspaper dealer. At siguro yung iba makapanood, makakita sa akin, naka, uh, naka-alam at nakakilala sa akin na ako po isang newspaper dealer nung mga time na yon. Kaya yun guys, uh, nabaril tayo, dinala tayo sa hospital ng Maynila.
Na talagang grabe, grabe ang nangyari sa akin nung araw na yun. At nagpasalamat ako sa mga anak ko at lalong-lalo na sa aking asawang si Winnie, na kahit nung mga panahon na yon hindi kami magkasama dahil nasa kalagitnaan pa kami ng aming pagsasama nung hin- hindi pa hindi pa dapat kami mag, magsasama. Malaking tulong po na ibigay sa akin ng aking asawang si Winifreda Andalis na hanggang ngayon ay kasama ko. Sana guys, ako'y hingi po sa inyo ng pagpasensya dahil sa nagawa kong post at hindi ko po nilinaw kung kailan nangyari yon. Kaya maraming ako nababasa ng mga kasamahan natin, mga kaibigan, lalo na aking mga kamag-anak na nagtatanong kailan nangyari at nabaril ka pala. Kaya nga ang dahilan kaya minsan pag nakita nyo ako, akala nyo na stroke dahil yung kabilang mata ko hindi na ano. Ito yung palatandaan na itong nerves ko dito sa mata, tinamaan. Dalawang beses ko inoperahan, napipis, nagpipis off to. Tinanggal to kalahating makano ko kasi <clears throat> naputol pa yung nerves doon. Basta napakasakit, pero tuwing inooperahan ako noon at inano sa akin yung parang stethoscope na hinahanap nung dahilan kung bakit namamaga pa rin yung pisngi ko. At doon na yung nalaman nila na naputol pala yung nerves ko dito sa may mata. Yung sakit na naramdaman ko guys, wala yon sa bala nung tumama sa akin. Kaya baliwala sa akin yon. At ano ko sa inyo, pagpatuloy lang po tayo na magdasal. Magpatuloy lang po tayo ng ating pananampalataya kung ano man ang relihiyon mo, Katolika man o anong sektang napabilang ka. Hanggat may pananalig ka at buo ang iyong pananalig kay Lord, darating ang panahon na maramdaman mo na hindi ka pala niya pinabayaan, kagaya ko sa experience ko, na akala ko yung araw na yon hanggang doon na lang ako. Pero dahil hindi papapayag si Lord na kukunin tayo at siguro may papagawa pa siya sa akin. Kaya ganon ang nangyari guys. Ganon ang naging totoong kwento doon sa aking post kanina. Dahil itong araw na to, kanina maling araw, nag-reflect at lumabas sa aking ano, ng memory. Kaya na-repost ko siya. Ako po ay nanghingi sa inyo ng pasensya. At ito po'y paglilinaw sa inyo na totoo yung pinost ko. At yung nagbaril sa akin, taos puso ko na sila pinapatawad. Bahala na si Lord sa kanila. At maluwag sa akin at tinatanggap po ang nangyayari. Dahil hindi natin alam, bukas makalawa o ano man, basta importante, lagi tayong handa. Tandaan nyo, hindi mo makausap si Lord, hindi mo makaharap, hindi mo mayakap, at hindi mo ma kikita. Pero tandaan nyo guys, hanggat naniwala kayo na may hangin na hindi nyo nakikita at naramdaman lang, yan ang presensya ng ating Panginoon. Sana panatilihin natin ang ating panampalataya, panatilihin natin ang ating <clears throat> palaging paghingi sa Kanya ng gabay, paghingi sa Kanya ng tawad kung may pagkakamali tayo, at ating isipin na tayo dito sa lupa, ang mga ating nakikita ay pansamantala lamang at babalik tayo doon sa Kanya. Kaya guys, ulitin ko, maraming maraming salamat sa inyong lahat at marami pala kayong nag-alala sa nangyari sa akin noon. Ito ang inyong Terbogie, ang inyong Grab Taxi Vlogger na nagsasabi sa inyo maligayang araw ng Lunes. God bless all. Thank you guys. Bye-bye.